Hello mga ka-Kingpins, and for today's video, samahan niyo ulit kami sa aming ganap. Uuwi nga ang pinsan ko sa kanila sa Pampanga at siya din ay isa sa tindero ng aming food cart. Sakto nga itong pag-uwi niya at yung isa naming cart ay hindi nga namin muna pinapatinda kasi nga wala namang mapagpwestuhan kasi walang pasok. Kung ipipilit ng itinda yon ay yung benta ay napupunta lang din naman sa expenses kasi kunti nga lang yung binibenta. Bali ngayong bakasyon, dalawang food cart nga lang ang nagtitinda. Hindi pa nga natatapos itong buwan pero alam ko na nga na mag-aabono nga kami sa mga babayaran ngayong buwan. Sigurado na nga kami na negative nga kami ngayong buwan. Sana nga sa pasukan ay bumawi din at lumakas nga ang benta. Magbabakasyon lang din naman yung pinsan ko at babalik din naman yan para magtinda ulit. Wala nga akong naipadalang pasalubong sa kanya. Bawi na lang nga next time. Kinahon nga nila ni Mama dyan yung dala niya para nga safe na hindi magkawatak-watak sa biyahe niya. Hindi pa nga yan umaalis pero excited na nga agad umuwi. Sabi nga niya 1 week lang daw siya doon. Sabi ko naman siya gawin na lang niyang isang buwan at malayo nga ang biyahe niya. I-enjoy muna nga niya yung kanyang bakasyon. At para sulit din nga ang pamasahe niya at ang kanyang pagod sa biyahe. At ito nga si Bebe nagbabalat nga ng hotdog. Ito nga yung ginagawa naming corn dog. Paminsan na nga lang ngayon magluto nito kasi nga hindi nga malakas ang benta. Alangan nga naman mag-stock kami ng marami, matumal nga ang benta. At mas maganda nga na yung tinitinda nyo ay palaging bago. At ito nga ako, as usual, naggumagawa na naman ng lumpia. Minsan nga nakakapagod na at nakakasawa na tong ginagawa ko, pero iniisip ko na lang palagi na bawal nga tamarin kasi nga ang dami pa naming bayarin. Totoo nga talaga yung sabi nila na kapag tamad ka, magiging masipag ka kapag marami kang utang. Kaya kung gusto mong maging masipag, mangutang ka na rin. Ito nga si Mama, tambak nga ang hugasin. Napakasipag talaga ni Mama kaya nga minsan napapatanong ako sa sarili ko kung kanino ba talaga ako nagmana. Sabi ko nga baka sa kapitbahay. At ito nga si Mr. nag-a-unboxing ng dumating na parcel. Nagsha-shopping nga kami minsan pero hindi naman nga ito luho. Palamigan nga ito na in-order namin kasi nga may tagas na nga yung dati naming palamigan kasi matagal na nga din yung ginagamit. Sa katagalan nga ng pagsiserbisyo ay nasisira nga din naman. Inutang nga lang din namin ito sa Shopee dahil nga wala nga kami ngayong pambayad. At meron na nga itong libreng sandok. Bali dalawa nga ang in-order namin nito kasi nga nagsabay ngang masira ang dalawang palamigan namin. Kung saan nga pa talaga nagigipit kami ay dun din naman nga nagsasabay-sabay. Binubutasan nga yan dyan ni Mr. para lagyan nga ng posit. Kasi nga dun sa aming food cart ay hindi na nga sinasandok ang palamig. Yung mga bumibili na lang nga mismo yung kumukuha ng kanilang palamig. Idea talaga namin yan para nga hindi mahirapan yung aming tindero. At dahil nga wala kaming maisip na ulam, yung frozen na naman na lechon roll sa freezer namin ang aming lulutuin. Ang balak ko nga sana nitong luto ay Bicol Express.
Pinakuluan ko nga yan sa pressure cooker para nga malambot. Nakapagayat na nga ako dito ng bawang, sibuyas at sili. Nahiwa-hiwa ko na rin nga ang karne. Ready na nga sana tong lutuin, kaso lang nga naubusan pala si mama ng binibinta niya ang Coco Mama gata. Kaya ito nga, nauwi nga sa adobo. Kain po tayo. Maraming maraming salamat po, Lord, sa lahat ng blessings at syempre pati na rin sa inyo, mga ka-Kingpins. Bukas naman ulit.